And guys, punta tayong Pampanga. So, gamit ko yung APB. Manual to.
Biyahe na tayo, bali NLEX yung daan natin.
Dalawang sasakyan yung dala namin. Ako yung may dala ng APB, tapos si Red naman yung may dala ng Fortuner.
<laughs> Si Mrs. na nagdala, sir, mula Quezon City. Actually, yun yung drive niya kanina, yung Fortuner. Eh, hindi siya sanay. Nakipagpalit. Abante, mami. Ako na, sir.
<laughs> Test drive pa sila daddy. Ito, nakahanap ng playground si baby ko. Swing daw muna siya. Swing! Yes, playground.
Ready to playground?
Opo.
Ready to ako.
O, dyan ka lang. Ayaw mo na swing? Saan mo gusto? Stop na?
Sa ano kami guys, oh? Pampanga. Hindi ko alam kung anong tawag sa bundok na yan. Pero parang ano, no? Hindi naman pinatubo yan, di ba?
Baka, ano Baka yan yung Mount Arayat.
Arayat? Mount Arayat. Nag-isang bundok yun, no? Sa malayo, kita-kita rin yan eh.
Kasi hindi siya masyadong magandang videohan kasi ano,
Saan ang daan papunta sa bundok na yun?
mapag siya, mapag, mapag. Hindi ko alam.
Tingnan mo yung kalsada, baka ano, makita mo, familiar sila sa kalsada. Galing kasi kami ng Mexico, Pampanga. Papunta kaming Cabanatuan ngayon. Pinakita namin yung bundok na yan. Ano kaya pangalan niyan? Pero ang ganda ng daan, no? Alam
Papasok na tayo ng Nueva Ecija. Yan na yung arko nila. Dahil gutom na ang person, kain muna tayo. Hi guys. Ito yung in-order ko, tokwa't baboy, kaldereta, and bulalo. Tapos na kaming kumain. So, dito kami kumain.
Da. Why do da?
Dito sa Jaen Nueva Ecija.
Ako man.
Kasama ko si Sanji.
Puta.
<laughs> So, nandito na kami ngayon sa Cabanatuan. Bali, ito yung second destination namin. Kasama ko yung anak ko yan. Patakbo-takbo. Hi, Sanji! Hi ka, hi! Hi ka kay Mami. Ayun si Akatware. Obed. Sa ilalim. Ilan?
Ah, 1, 2, 3, 4. Dami ah. Come here. Let's go. Ito guys, pauwi na kami ngayon. Andito pa kami sa Cabanatuan. So, mukhang gagabihin na kami kasi 5 o'clock na eh. Andito pa lang kami oh. Andito pa kami talaga sa Cabanatuan. May traffic pa kasi rush hour na. Good luck talaga sa amin. 5:21 na. Nandito pa rin kami sa Cabanatuan. Sabi ni Waze, mga 8:30 daw kami darating. Ay, gabing-gabi na. Sobrang traffic, guys.
Mama! U D D D A
Grabe, traffic.
S I
Sabi ni Waze, 9:30 na ako darating sa amin. Hala.
Sorry. Oh, I mean to go.
At umulan pa nga, kaya lalo talaga kaming hindi nakauwi ng maaga. Dumating kami sa amin mga 10 o'clock na. Tapos sobrang lakas ng ulan, tapos kumikidlat pa.